Hi guys! For today's video, kakain na naman tayo. Ito yung paborito ko. Kain tayo guys ng tawag dito, buko. Yun na. Sarap ng sabaw. Mm, ito buo. Pinabilog ko lang yung buko. Yan. Kakain tayo. Ito yung gusto ko sa buko, yung medyo malaman. Isa sa mga paborito ko to. Mm. Sarap. Mm. Katamtaman lang yung pagka matigas niya, pero hindi siya ano, masyado matigas eh. Ayun. Mm. Busog. Ubusin ko lang yung kalahati.
Mahal na buko ngayon sa amin. thirty-five na. Dati ako yung bili ko lang twenty-five. Ito yung sabaw ng buko, guys. Manamis-namis yung sabaw niya kasi bago lang yung stock nilang buko. Kakaharvest lang siguro nila. So that's it, guys. Finish. Naubos ko yung kalahating buko. Solve na, guys. Thank you. See you in my next video. God bless us all.